Noong mga 600 BC, ang mga pamilya na lumisan sa Jerusalem ay nawalan at naghirap ng maglakbay tungo sa lupang pangako. Mahirap na gawain mula sa Diyos na paggawa ng barko ang sumubok sa pananampalataya nila. Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesus Kristo. Gagawin kong matamis ang pagkain ninyo nang hindi na ninyo ito iluto. At ako rin ang magiging tanglaw ninyo sa ilang. At ihahanda ko ang landas na inyong tatahakin. Kung mangyayaring inyong susundin ang mga kautusan ko, ano pat habang inyong sinusunod ang aking mga kautusan, kayo ay aakayin patungo sa lupang pangako at malalaman nyo na sa pamamagitan ko, kayo ay naakay. kaganda at sagana masagana ng lupain Nephi, pai ka umakyat ka sa bundok Ano ang inyong nais, Panginoon? Ikaw ay gagawa ng sasakyang dagat. Alin sunod sa pamamaraang aking ipakikita sa iyo upang maitawid ko ang iyong mga tao sa kabilang ibayo? Saan po ako patutungo upang makatagpo ng inang minang tutunawin upang makagawa ako ng mga kagamitan sa pagyari ng sasakyang dagat? Alin sunod sa pamamaraang ipinakita ninyo sa akin? ginagawa mo. Kagamitan. Para saan? Iniutos ng Panginoon sa akin sa pangitain at ipinakita ang paggawa ng sasakyang dagat upang dalhin tayo sa kabilang ibayo. <laughs> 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 Ni itoy kabaliwan. Kapag nagtulungan tayo, maaaring— Hindi kami tutulong. Ito na ang aming lupang pangako. Hindi kami aalis. Alam naming hindi mo kayang gumawa na ng sakyan dagat. Nakulad ka ni Ama. Nalilang ng hangal na guni ng kanyang puso. Pinalis niya tayo ng Jerusalem at gumala-gala tayo sa ilang sa maraming taon. At ang ating kababaihan ay nagsipagpagal. Nagdalan tao sa ilang, dinanas ang lahat maliban lang sa kamatayan. Mabuti pang namatay na sila. Doon pa lang sa Jerusalem kesa nagdanas ng lahat ng kahirapang ito. Matagal na tayo nagdusa sa ilang sa panahon na dapat sana'y nagsasaya tayo sa lupaing ating mana. At marangyang namumuhay. Ang mga tao sa Jerusalem ay lilipulin. Ang ngulin. mga tao sa Jerusalem ay mabubuting mga tao. Sinusunod nila mga batas at kahatulan ng Panginoon. At lahat ng kanyang utos ayon sa batas ni Moises. Sa palagay ninyo makakawala ang ating mga ama sa mga taga kung hindi inutusan ng Panginoon si Moises na iligtas sila? Wala yung kinalaman dito. Alam ninyong inatasan ng Panginoon si Moises na gawin ng dakilang gawain yon. At alam ninyo na sa kanyang salita ay nahati ang dagat na pula at sila ay tumawid sa tuyong lupa. Hindi kasi, si Moises at hindi ito ang dagat na pula. Mabilis kayong gumawa ng masama ngunit mabagal sa pag-alaala sa Panginoong Diyos. Nakakita kayo ng anghel at nangusap siya sa inyo. Narinig ninyo ang kanyang tinig. At nangusap siya sa inyo sa marahan at banayad na tinig. Ngunit kayo ay manhid. Kaya hindi ninyo madam ang kanyang mga salita. Bakit napakatigas na mga puso ninyo? Ako'y nagdadalamhati dahil sa inyo. At nagdurusa ang aking puso. Natatakot na kayo'y itakwil magpakailanman. Ako'y puspos ng Espiritu ng Diyos, kaya't walang lakas ang aking katawan. Sa ngalan ng pinakamakapangyariang Diyos, huwag ninyo ko salingin! Ako ay puspos ng kapangyarihan ng Diyos hanggang sa pagkadaig ng aking laman. At sino mang manakit sa akin ay malalantang tulad ng tuyong tambok. Sila'y mawawalang kabuluhan sa kapangyarihan ng Diyos, at sila'y Kanyang babagabagin. Huwag kayong bumulong-bulong laban kay Ama at huwag akong pagkaita ng tulong. Sapagkat iniutos ng Diyos na gumawa ako ng sasakyan dagat. Kung Diyos ang naguutos sa akin gawin ang lahat ng bagay, magagawa ko yon. Kung gayon kadakila kapangyarihan ng Panginoon at makagagawa ng maraming himala, bakit hindi niya magagawang atasan ako na gumawa ng sasakyan dagat? iunat muli ang iyong kamay sa iyong mga kapatid at panginginigin ko sila nang kanilang malaman na ako ang Panginoon nilang Diyos. ay sumasayo. Ako ay inyong kapatid na nakababata sa inyo. Kaya sambahin ninyo ang Panginoon ninyong Diyos at igalang ang inyong ama at ina. wala po kami sa inyo hinihiling po namin na basbasan kami upang ligtas kaming makarating sa lupang pangako Nephi. Tama ka. Panginoon, akay niyo kami sa lupang pangako.